So yun, magandang gabi mga idol. So magpapabutas lang kami ng aking ihi sa bangka. So iisa lang kasi yung butas. Uh, dalawa kasi yung uh, tornilyo o uh, thread ng aking uh, cross join, kaya dadalawahin ko rin yung sa may uh, ihi. So yun, uh, pinagantay kami muna kunti kasi may ginagawa pa. So ayun, at ginagrinderan niya muna para daw hindi dumulas yung bala ng pambutas dahil uh, solid na uh, bakal o tubo. Uh, solid na uh, stainless yung bubutasan. So hindi naman gaanong malalim. So yung bumaon lang yung tornilyo, pinaka-stopper galing sa cross join. Ayan na nga, good morning mga idol. So ito nga pala yung ihi na aming pinabutasan kagabi. So nung binili namin ito, iisa lang ang butas pero mababaw siya. So uh, siyempre hindi tayo doon na uh, komportable. At siyempre makina to, baka dumulas kasi mababaw. So pinabutasan ko ng malalim at dalawa na rin kasi uh, yung butas doon sa cross join o pinakatornilyo, idalawa siya. So ang dati kasi isa lang, single lang. So ngayon dinouble na nila. So yon, at sakto naman at okay okay yung pagkabutas niya. Ito nga pala yung ihi ko at hindi ko na rin naputulan kasi nga nanghihinayang ako. So inurong ko dito yung makina at inatras ko rin yung aking uh, timon para hindi na talaga maputulan yung uh, ihi. So yun, pagkabit na lang ang kulang dito. So siyempre palalakihan natin ang butas ng aking bangka. So ito na nga yung bangka ko.
At palalakihan ko yung butas kasi nga yung nakakabit dito dati na makina, uh, maliit lang, siguro six o six point five. So tinanggal ko na dito yung tubo o busing kung tawagin. Kaya ako palalakihan yung butas kasi uh, nakabili ako ng uh, makina second hand lang. Uh, pero siyempre medyo malaki na. So hindi na katulad dati. At eighteen kabalyos na yung nabili natin. Uh, binintahan tayo ng ating kaibigan na si Aguilar. Isa rin manggagawa ng bangka at lumalaban sa mga karera sa mga uh, lugar-lugar. So siyempre uh, bumili ako ng ganon makina at hindi naman pangkarera yung kailangan ko talaga. Ang gusto ko lang eh medyo hindi tayo maiwan sa iba. Uh, kung gusto ko naman talaga ang pangkarera, eh di sana pangkarera na lang na makina ang binili ko. Pero hindi ko yung pinili. So yun, uh, medyo malaki na yata yung butas. So subukan natin isalpag yung tubo. So busing kung tawagin. So yun nga pala mga idol, uh, first time kong magkaroon ng bangka. Uh, first time kong magkakabit nito. Uh, makina, plataforma, uh, busing, ihi, at saka timon, at saka L C. First time ko to. Lahat ng marunong magkabit dyan ng makina, marunong mag, uh, uh, mag-align ng mga plataforma. So uh, kabahan na kayo dahil mawawasak itong bangka ko pag hindi naka-align yung makina ko at ihi ko. So yun, lahat ng nakakakilala sa akin, alam kong alam nyo na wala akong alam dito sa bangka. So may isa kasing tao ako na gustong gumawa dito. Uh, so busy siya sobra kasi manggagawa siya ng bangka at dalawang bangka raw ang nakapila sa kanya, pangatlo ako. So alam ko na hindi niya ako mapupuntahan, kaya pinilit ko na ako na lang ang gumawa. Ah, sa'yo, ah, kaibigan Vidal Aguilar, so sa'yo lang ako may tiwala. Ah, dalawang tao lang ang pinagkakatiwalaan ko na para magkabit dito sa makina ko, ah, sa ihi, sa plataforma. Ah, dalawa lang. Kung hindi man ikaw ang magkabit, ako. Ako ang pangalawa ang magkakabit dito. Ah, sa'yo lang ako may tiwala at sa sarili ko. Abangan nyo kung anong mangyayari sa gawa ko.